Sabi ko, alam mo, idol ko yung image mo na nakulong ka doon.
Okay, sir.
Sabi mo, ayaw mo nang gumawa ng krimen, gusto mo magbagong buhay.
Opo. Yes, sir.
So, okay yon.
Mm.
Ang problema na lang yung mga namumuno sa preso.
Mm.
Coco Martin nagsorry matapos umanong madumihan ang imahe ng BUCOR. Personal nga na bumisita sa New Bilibid Prison ang aktor at direktor na si Coco Martin para personal na humingi ng depensa. Hindi nga lingid sa kaalaman ng marami na may nangyayaring eksena sa Batang Quiapo na posible umanong makasira sa imahe ng ahensya at maging sa mga namumuno dito. Bagamat may disclaimer na nga na nakalagay bago pa nga magsimula ang serye ni Coco Martin, umalma pa rin ang ilang tauhan ng BUCOR dahil pangit umano ito sa imahe at pwedeng makaapekto umano ito sa kanilang ahensya. Ayon pa nga sa mga taga-Bucor, maaari umanong maimpluwensyahan ang publiko sa mga pangit na eksena na nangyayari sa Batang Quiapo. At umano'y posibleng magbago ang tingin sa kanila ng mga tao. Samantala, kasama nga ni Coco Martin na nagtungo sa New Bilibid Prison ang anak nga ni Lito Lapid na si Mark Lapid at maging ang si A B S C B N C O O Cory Vidanes. Sa panayam nga kay Coco, iginiit niyang wala siyang intensyon na makasira o makapanakit nga ng ibang tao. Nangako rin si Coco Martin na babalansehin nga nila ang mga nangyayaring eksena sa nasabing serye at magkakaroon umano ng revision. Narito nga ang ilan sa pahayag nga ni Coco Martin.
Bagay na dapat pa natin puliduhin o ayusin sa ating programa o sa kwento ng Batang Quiapo.
So, na-mention nyo kanina direct hanggang December. So, kukuha, magko-consult ba kayo sa BUCOR kung ano yung mga para sa mga eksena?
I think alam na po namin yun na kung ano yung dapat namin gawin para po maiayos po ang lahat.
Okay. Sir, sir, yung assurance na lang, to put on record, yung sinabi nyo kanina na may, na i-redeem naman yung imahe ng BUCOR dito or nung jail.
Mm-mm.
Ano sir?
Ah, ano, no, maayusin po namin. Ayusin. Kasi ngayon, mamaya pag alis ko dito, magbi-meeting kami kung paano namin aayusin talaga yung kwento sa bawat character.
Mm-hmm.
Sa kabilang banda nga, tinanggap naman ni BUCOR Chief Catapang ang paghingi nga ng paumanhin ng direktor at aktor na si Coco Martin. Sa katunayan pa nga ay hangad ng BUCOR Chief na magtagumpay ang kabutihan laban sa kasamaan at maparusahan umano sa huli ang masasamang karakter sa Batang Quiapo. Narito nga ang pahayag ni BUCOR Chief Catapang.
So in the end, I hope na Good will prevail and evil will be, ano.
Mukhang masanction naman, D G eh.
Oo, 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 oo.
Sabi ni Direk eh, isa-sanction naman yung <laughs> mapapanagot, mapapanagot yung, yung gumagawa nun eh.
Oo, <laughs> hindi naman. Kaya, oo, oo. So, uh, yun, na sabi niya, bigyan sila pa ng oras para maiayos yung kwento.
Samantala, agad ngang umalma ang mga netizens sa pagpuna o pagpansin ng BUCOR Chief sa ilang eksena nga ng Batang Quiapo. Ayon pa nga sa ilang netizens na wala maumanong masama sa ipinapakita sa serye niya ni Coco Martin dahil pinapakita lamang umano dito ang totoong nangyayari sa lipunan.